Okay mga ka-T H, good morning. So ngayon, uh, meron tayong bagong ang um, isi-sale o ibebenta <clears throat> dagdag doon sa mga locator natin na mga binebenta. Uh, hindi lang sa mga ning mga nagte-treasure hunting. Ngayon, kung halimbawa, ang um, siyempre ang pagte-treasure medyo mahirap din. Maghuhukay ka pa. Kung wala kang nakuha, magpipinance ka, di ba? Ngayon, ah, uh, <clears throat> kalat na kahit sa ibang bansa, uh, gaya sa mga, yung mga pinopost ko, yung mga gold panning, yung may mga ginto sa mga uh, ilog. Okay? So ngayon, ito, meron tayo dito na sixty inches, ganito siya kalaki. Okay? So galing Thailand pa ito mga ka-T H, galing Thailand yan. So dito, ang sa sixty inches, ang benta natin dito ay twelve thousand. Okay? Mabigat ito mga ka-T H. So dito sa Pilipinas walang ganito. May makukuha ka rin dito sa Pilipinas sa mga ang um, mga parakale, kahoy, kaya lang masyadong mabigat. Ito, plastic siya pero solid yung pagka mabigat siya ng medyo mabigat siya, sige sabihin natin mga three fourth. Kasi ano siya, ning plastic. Makapal ang kanyang plastic. Ayan. So susukatin natin ito. So meron ning ito lang yung available natin. Okay. So sixty. Pakita ko sa inyo mga ka-T H. Ayan, sixty. Ayan. Ayan, sixty. Eh, ano, open natin ito. Okay. So sixty centimeter. Ayan. Ayan o. Oh. sixty centimeter ang kanyang sukat, ang kanyang bilog. Okay. Mas maganda na rin ito kasi uh, sa mga sa mga ilog, maraming mga ginto diyan, yung mga maliliit. Kagaya nung pinapakita ko sa iyo, yung pinapakita ko yung mga sinishare ko, yun ang dapat ang tatandaan nyo doon. Lalo na yung may mga lumot na nasa falls, tapos nasa may bato. Kahit lahat ng mga bato na yan, may mga graba na yan, ning kunin nyo. Yan. I-gold panning nyo, salain nyo. Kahit gonting butil lang yan, mga ilang piraso yan, pag naipon nyo yan. Mahal na ang per grams mga ka-T H. Okay? So dito, sa twelve thousand na ganito, uh, may kasama na siyang ang um, pang-test sa ginto. Okay?
Ito. So dalawa siya. Ito yon. Yung liquid, pantay sa twenty, twenty-one karat, eighteen karat, hanggang twenty-four karat. So may kasama siyang pangasa. Ito yon. Sa twelve thousand, ito yung kasama niya mga T H. Okay? So dito, ang um, mahirap kasi umorder sa Thailand eh. Kaya ito, ang um, in-order ko siya, hindi pwedeng C O D dyan. Kung hindi, ang um, kailangan mo munang bayaran. So, umabot ng mga one month sa akin eh. Kaya nga kung ito, papa-order tayo ng ganito, mga susunod pa yung nag-order, o-order tayo ng sampo para nang sa ganun, sa akin na lang kayo bibili, hindi na sa Thailand. So lahat ito, ang Thailand made to, da, mga ka-T H, Thailand made. Yung mga nakikita nyo mga nag-gold panning, karamihan yan puro mga Thailand. Pero dito sa atin, alam naman ng mga minero na ito yung ginagamit, pero kadalasan mga kahoy. Okay? Kilatisin nyo mga ka-T H. So meron tayo, ang available natin yung sixty centimeter. Tapos meron din yung medyo maliit, kailangan kasi pangit yung maliit. Mas maganda kasi pag malaki. So yun lang mga ka-T H. So may available tayong isa dito. Yan. Pag may nag-order, pag may nag-order sa, may nag, may nag-order, so pwede tayong ang um, down payment ng kalahati, six K. Tapos yung kalahati doon na lang sa L B C babayaran. So yun lang mga ka-T H. So yun lang mga ka-T H ang ano natin dito, yung update natin bukod sa mga locator. Kasi ang ano natin dito, yung makakuha ng mga ginto. Ayan. Pagdat kung malapit kayo sa mga ilog, ayan, kung madal, kung gusto pang madalian na kuhanan, mag-gold panning na lang kayo. Marami diyan sa mga ilog. Makakuha lang kayo ng mga one gram, two gram, o five gram kada isang araw. Hindi na masama yun mga ka-T H. Kasi depende na lang yan sa bintahan ng, ng mga ginto sa area nyo. Halimbawa, yung twenty-four karat, ang bentahan six five, six thousand five hundred per gram yan. E paano kung maka ang um, isang oras, wala kang isang oras eh, nakakuha ka agad, jackpot ka doon. Makakuha ka ng tatlong gram. Ilan na yun sa six five, di ba? Kung makakuha ka ng one hundred gram, ipunin mo yun. Tapos, ang gagawin mo doon, tutunawin mo yan. Uh, pamamagitan ng ganito. Dito, kung meron kayo ganito, maraming nabibili sa Lazada ng ganyan.
Ngayon, ang um, kasama pala ito. Kasama pala ito yung ganito. Yan lang. Pero yung sagot nyo na dyan, yung, yung panghinang nyo. Yung brotort. Ayan. So, siyempre, ang pagtutunaw niyan, kailangan mo ng borax. Tapos, ginto. O, yun, tutunawin mo na yon. Pag natunaw yan, yun na yan, pwede nyo nang ibenta. Ilublob nyo sa tubig kasi mainit pa. Tapos, ugasan nyo, ano, sabunan nyo, para mas lalong kumintab pa. Umano pa yung karat niya. Yun yung mga ginagawa ng mga taga Norte, Baguio, yan, Mindanao, okay? Ah, yun lang mga ka-T H. So dito, ang, ang tatak nito, G G G K. Ayan. <clears throat> Hindi ko alam kung anong ibig sabihin niyan. G G K, basta may, may ang G dito, gold. Ayan. Eh, subukan nyo mag-inquire sa lahat kung may makahanap kayo ng ganito. Ngayon sa atin lang meron, sa akin lang meron ganito. Ito. Ito yung tinatawag na ang um, gold pan. Gold panning. Ito yun. Sobrang laki mga ka-T H. So dito, hindi na kayo lugi dyan. Pag wala kayong swerte sa pag-treasure, oh, mas maganda nga ning ano, try kayo sa ilog. Diba? Pag wala kayo na, nakuha doon, oh, hanap na kayo iba. Ang hanapin nyo lang yung may mga buhangin na puti. Tapos yung may mga yelo na parang putik. Malambot, nandoon yun ang mga ginto. Ayan. Try nyo lang mga ka-T H. Walang masama sa pagning, sa pagsubok. Sa pagsusubok. Ganun lang yon. Okay? So hanggang dito na lang. So ito, uh, twelve thousand. twelve thousand mga ka-T H, kasama na to. Ito yung pang-test sa gold. Okay? Tapos ito yung ang um, tunawan ng ginto. So package yan sa twelve thousand. Okay? So hanggang dito na lang.